Guys, open ko na ngayon yung bagong binili ng anak ko na washing. Ito guys, oh, may pusa pa. Nandito yung pusa ko. Dito, dito, baba ka na, baba ka na. Kaya mag-open tayo ng ano. I-open ko guys, kaya ilipat ko dun sa likod. Ayan. Ito yun siya. Open ko siya guys. Mapagpalang araw, palang-pala talaga kasi yan. Open ko siya today guys. Titignan ko kung gaano siya kalaki. Kaso, ako lang kasi mag-isa, kaya parang baka hindi ko kakayanin guys. Kung ako lang mag-isa. Ah, ganito lang pala siya. Ganito lang pala siya guys. Ah. Kaya ko kaya to? Maliit lang pala siya. Hindi naman siya gaano kalakihan. Pero, anuin ko siya guys para mapagpalang araw. Open ko na siya. Para magamit na. Yan. Ah, hanggang dyan lang pala yun siya guys. Oh. Hindi pala siya gaanong kalakihan. Ayan. Ayan. Ito lang pala yun siya guys. Oh. Ayan. Hi po. Good afternoon. Good evening na kasi anong oras na ah. Tingnan mo. Ito lang pala yun siya guys ah. Yan. Yan guys. Hindi ko siya masyadong ano dahil ayan. Oh.
Automatic na to siya guys. Ayan. Natakot akong mag-ano kasi baka hindi ko kayang buhatin. Ayan siya guys. Oh, hindi naman pala siya gaano kalakihan. Kala ko karton lang pala. Yung malaki. Ayan. Ayan guys. Ayan po siya. Inopen ko lang. Ayan. Thank